Hello mga friends, nandito ako sa aking sala-sala ba? Ay! Mag-ano ako mga friends, mag ganyan ba? Anong tawag doon? Ganyan-ganyan ba mga friends? Ganyan. Kasi maggata ako. Ngayon, mamaya na lang ako mag ano kasi wala pa akong gata. Bibili pa ako ng gata. Ayan guys, binigyan ako sa aking kapitbahay. Pag siya nagnundo doon sa kanilang isang bahay na marami silang halaman doon. Kaya nag ano siya, kumuha siya ng malunggay. Ayan. Kaya sabi ko, kasi alam niya na nag-ano ako eh, tsaa. Ito ang inaano ko mga friends, ginawa kong tsaa. Ngayon sabi ko, marami naman ito. O di ba? Marami ito kaya gusto ko na gata. Kaya baka makapunta ako doon sa palengke at ano, bibili ako ng gata kasi gusto ko maggata. Ayan guys, masarap ito gataan. Kaya hindi ko alam kung chicken ba, pork, o kaya yung labahita. Ayan. Yan ang hindi ko pa alam kung anong luto ko doon kasi masarap talaga ang ano, ang malunggay na gataan. Oo. Ayan guys, kailangan na maggata-gata tayo ng malunggay kasi masustansya ang malunggay mga friends. Ayan, masustansya ang malunggay natin. Pwede itong sa tsaa. Kaninang umaga mga friends, ang inaano ko naman, bayabas. Ayan. Hindi ako nagkape kaninang umaga. Ang pinakakape ko kaninang umaga ay guava. Ayan. Tapos nung isang araw naman ay ang pinakatsaa ko ay malunggay. Ayan guys, nag-ano muna ako, naglaylo muna ako sa kape-kape. Hindi pa ako nakainom ng tubig, no? Kasi inubos ko yung tsaa ng malunggay, ay ano, guava. Ayan guys. O di ba? Masarap ito mga friends. Itong ano, malunggay. Ganyan-ganyan muna natin mga friends. <laughs> Masarap ito. Kaya sabi ko, namimiss ko na itong ano, namimiss ko na itong malunggay kasi ganyan-ganyan mga friends, oh. Ayan. Ganyan-ganyan muna natin. Ayan guys, mamaya aayusin ko pa ito kasi magkumpleto muna ako. Meron akong sibuyas, meron akong kamatis. Gata na lang ang kulang ko at saka hindi ko alam kung labahita ang ano ko at saka or chicken. Ayan, hanggang dito na lang mga friends. Bye-bye!